Hi! Pinagpalang araw nga po pala sa inyong lahat. Ito nga po, nasa palengke po tayo. Bibili po tayo ng tahong. For today's video, BIGYOW, tayo po ay magluluto ng tahong. At ito nga po, bukod po sa tahong, ay bibili din po ako ng isda. Ayan, medyo hindi nga po yun ang binili kong isda. Ang pinili ko lang pong isda talaga ay yung galunggong. Hindi ko po alam kung ano pong tawag dito, pero para sa akin po, iyan po ay galunggong. Iyan po yung binili ko kasi yan po yung akmang-akma po sa tahong nakapareho. At syempre, pagdating ko nga po sa kabilang kalsada, ayan, ako po ay bibili na naman ulit ng aking paboritong saging, aking paboritong dessert po kapag ako ay pagkatapos kumain. Ayan, medyo pinipili ko nga po kasi yung hindi masyadong hinog. Eh, kahit po ganyan ang itsura, ay masarap po yan. At syempre, bukod po sa saging na saba, ay bumili din po tayo ng isang saging para naman po sa mga tao po dito sa bahay. Dahil yung saging na saba ay ako lang po ang kumakain. O, diba, namimili pa po talaga sila ng kakainin. Nako po, talaga naman. Ay gusto, okay lang po yan. Basta importante, makakain po sila ng mga masustansyang prutas. At iyan po ang kailangan natin. Kailangan po natin ng masustansyang pagkain. Pagdating nga po ng bahay, ito po ang ating sahog sa gagawin nating ginisang tahong. Ayan, may kamatis, may bawang, may sibuyas. Anibabad ko nga lang po ang tahong sa tubig. At ito nga po ang aking isdang ipiprito. Nilinisan ko na nga po yan. Hindi ko na lang po naipakita sa video. Ayan po, may luya, syempre may sili. Ayan nga po yung tatlong beses ko na pong hugasan yan. Yan nga po yung kanin natin. O, diba? Kanin na kanin talaga. At syempre, pag-umpisa na po tayo ng pagluluto, mga mare. Ayan na nga po, nagsindi na nga po tayo ng kalan. Ayan, dalawa nga po sinindihan po natin. Good luck po sa gas, Inday. Ay talaga naman, maubos kagad ang ating gas. Ayan. Para po yan sa isda. At ito para po sa tahong. Yan po yung mga ating mga gagamitin for today's video sa pagluluto. Ayan po, naglagay na po tayo ng mantika. At sa kabila ay maglagay naman po tayo ng mantika para naman po sa pagpiprito ng isda. Para sa kapartner po ng tahong. O, diba? Masarap po kasi kapag may partner. Ayan, dagdagan po natin ng konti ang mantika po sa kabila. At ito na nga po, o diba, dalawang kawali magkasabay, napakagaling talaga ni Inday. Lagyan na nga po natin ng bawang, o diba, magkasabay po na magluluto si Inday ng pritong isda at saka po yung tahong na ginisa. Ha, talaga naman, Inday, wish ko lang makayanan mong dalawang kawali. Ilagay na nga po natin ang sibuyas. Yan, halu-haluin lang po natin ang sibuyas. At inilagay ko na nga po ang luya. Siyempre, para medyo maluto-luto at lumabas na po yung anghang ng luya sa ginisa. O, diba? Halo-haluin lang po natin para po sila magkakilanlan po doon sa loob ng kawali. Ang gulo ng camera ni Inday. Ayan, inayos ko nga po muna ang camera. At ayan nga po, inilagay ko na po yung kamatis. Medyo nakakaluwag-luwag si Inday ngayon dahil medyo marami na namang kamatis. Ayan eh. O, halo-haluin lang po natin. O, kulay green nga po yung kamatis ko kasi gusto ko po may konting asim. Ayan. May konting asim po sa tahong at saka may konting anghang. Ay, talagang kakain po tayo nito ng maraming kanin. At ayan na nga po, nilagay ko na nga po yung isda sa kabilang kawali.
Ayan, ganyan po ako sa pagpiprito. Flex ko lang po yung kawali ko. Galing pa po yan ng Saudi. O, diba? Dinala ko po talaga sa Pilipinas. Hindi po kasi yan dumidikit kapag nagpiprito. Kaya gustong-gusto ko pong gamitin yan kapag nagpiprito po ako ng isda. At syempre sa kabilang kawali, halu-haluin po natin at baka po masunog yung ating mga sangkap. Ayan na nga po, inilagay ko na nga po yung mga tahong. Yung tahong po, ayan, halu-haluin lang po natin para yung mga sahog po ay mapunta po sa ibabaw. Ay, gustong gusto ko po talaga niluluto ito lagi. At syempre nilagay ko na po yung kulay green. Ayan, yung medyo pampaanghang ng konti para po dun sa tahong para may konting asim, may konting anghang. Nilagyan ko na nga rin po yan ng asin. O, diba? Talagang masarap po iyon. At syempre takpan po muna natin ang ating tahong, ginisang tahong. At ayan na nga po, at binuksan ko nga po ulit. Sa kabilang kawali pa po, ay hindi pa po naluluto ang ating isda kaya hindi pa po pwedeng baliktarin. Halu-haluin lang po natin ang tahong. Nilagyan na po natin yan ng mga sangkap. Pero kung may kulang pa po, eh pwede po nating dagdagan pa. Ayan, nilagyan ko na nga po yan ng tubig. Ayan, syempre, ayan na naman si Inday. Ang nagsabaw na naman ng tahong na lumulutang na naman po ang tubig. O, diba? Ganyan na ganyan po talaga ako kung magsabaw. Tinakpan ko nga lang po muna si tahong. Ayan, sa aking paggigisa. At syempre, inayos ko nga po muna yung kawali. At yan na nga po, babaliktarin ko na po yung aking isda. Mapapansin nyo po yung aking kawali ay hindi po talaga dumidikit yung isda. Syempre, ang technique po dyan ay kailangan mainit na mainit po ang mantika bago po ilagay ang isda. Dahil kapag mainit po ang kawali sa mantika ay talaga namang wala po talagang dikit na mangyayari at masarap po siyang baliktarin, hindi po nagtatalsikan ang mantika. Ayan, hindi po ba? Talaga sarap na pagkakaprito ko po kasi brown na brown po siya. Ayan, kumbaga toasted po siya at crunchy po talaga yan. Ayan. O, ayan. Yan na nga po, tabaliktad ko na po. Ito na nga po yung ating tahong, mga mare. Kain na po tayo at ito na rin po ang aking isda. Ayan, masarap na po na kainan yan. Fast forward po tayo, kinabukasan nga po, ako na naman po ay nasa palengke, bibili naman po ng aming ulam para na naman po sa tanghalian. Ito nga po, nagbaboy na naman po tayo kasi kahapon nga po ang ulam po natin ay nag-isda po tayo at saka tahong. Kaya sabi ko po ngayon ay maiba naman para hindi na po manawa ang mga bata dito sa bahay tsaka ang kapatid ko dito po kumakain. Kaya sabi ko maiba naman, may sabaw naman. Sa totoo lang po talaga, mga mare, hindi po talaga madali mag-isip kung ano pong uulamin araw-araw. Hindi ko na nga po malaman kung ano pong ipapaulam ko po sa kanila dito sa bahay. Eh, nahihirapan na po ang aking galing sa pagluluto ay medyo nahihirapan na. Hindi ko na alam kung paano ko po lulutuin ang mga ulam na binibili ko. Ayan na nga po, bumili na nga po ako at syempre binayaran na po natin. At kailangan po natin lagyan po yan ng sahog. Syempre ininilaga ko po yan. Ayan, bigyan po natin ng repolyo yan.
At kailangan po kasi kapag may nilaga, ay kailangan may mga gulay at talagang paboritong paborito ko po yan ang mga gulay sa loob. Ayan, alisin po natin ang mga impurities po sa paglalaga ng baboy. Inilagay ko na nga po yung mais para sabay-sabay na po sila na maluto. At dahil nga po maliit ang pinaglagaan, ay kailangan po nating ilipat sa medyo malaki-laking lagayan dahil medyo masikip po, nagsisiksikan po sila doon, hindi po pwedeng masikip. Kailangan medyo maluwag-luwag naman ng konti ang kanilang paglalagaan para makahinga-hinga po ng konti ang ating mga sahog, ang ating niluluto. Kaya sabi ko ilipat sa medyo malaking kaldero. Ayan na nga po, inilipat na po natin. Ayan na, may mais po yan, may sibuyas, syempre may pamintang buo. At hayaan lang po natin na maluto po yan at medyo hinaan lang po natin ng konti ang apoy. At syempre habang nagluluto si Inday, ayan, nakita nyo naman po yung pamangkin ko, oh, talagang mahal na mahal niya talaga yung alaga naming pusa. Ayan si Panther, ayan po pala yung bahay ko, wala pong gamit, pero importante may bahay po. Ayan, kaya sabi ko wala pa pong gamit kasi wala pa po tayong pambili ng gamit, mga mare. At ito nga po, kinabukasan nga po, ito po ang ating almusal. Ayan, napakasarap ng almusal ni Inday. Gustong gusto ko po talaga yan, yung embutido, itlog at saka kape. At syempre pagdating po ng tanghalian, ito po ang ulam natin. Ayan, ang tinolang manok. Syempre yung mga sahog natin, may dahon ng sili. Syempre meron tayong sayote. Ayan nga po yung manok. Ayan, medyo binili ko po yan sa palengke. Hindi ko na po na-videohan. Ayan po yung sayote po natin. At ito nga po, maggisa na nga po tayo. Nilagay ko na nga po si luya, si sibuyas, si bawang. Halu-haluin na nga po natin at inilagay ko na nga po ito sa kaldero para sabi ko hindi na naman po ako maglipat ng lagayan mamaya para medyo tipid-tipid naman tayo sa paghuhugas ng mga ginagamit po sa pagluluto. Kaya sabi ko sa kaldero ko na nga po gagawin yung aking paggigisa, ay pwede naman po pala maggisa po sa kaldero, sabi po ng kapatid ko, o diba? Talagang mga kapatid ko po talaga, magagaling po talaga magluto, talagang ang inyong inday lang po talagang hindi. At syempre itong aking tikling, ayan, siya po ang aking tagalagay. Sabi ko sa kanya, ikaw naman ang maglagay ng sayote sa loob ng kaldero. O, ayan, o di po ba? Nilalagay ko na po yan yung sayote, ayan. Yung manok nga po pala, pinirito ko po bago ko po nilagay sa pagtitinola. Kasi po gusto ko po maalis po muna yung lansa, tsaka may konting crunchy po. Ayan, kaya ginawa ko po dyan, pinirito ko po muna. Pero optional naman po yan, nasa inyo na po yan mga mare, kung paano po kayo magluluto ng tinolang manok. Pero sa akin po, ginawa ko lang po ng konting-konting twist lang naman po. At syempre, regard sa akin tikling, ayan, ay talagang hilong di niya alam kung ano pong gagawin sa kanyang pagluluto. Ay nilagyan niya na nga po niya ng asin. Sabi ko, lagyan mo na yung asin at palambutin na yung sayote at saka takpan mo lang muna. Ayan, masunurin naman ang aking tikling. Kaya ayan, Kaya po, <laughs> punong abala din siya sa pag-iintindi ng aking sinasabi kung anong ilalagay niya. O, diba? Nakatingin din siya. Akala mo talagang tikling ko ay matututunan niya ang pagluluto. Eh, wala, hindi naman niya alam ang mga ganyan pagluluto, kundi itlog lang po talaga yung alam nilang lutuin sa kusina. Kahit magtiningin-tingin po yan sila, hindi po talaga nila yan. At kumikembot-kembot pa, yan na nga po ang aking tinola na lumulutang na naman po sa sabaw. Siyempre, sabaw is life po. Kasi ang dami nga po mga bata dito sa bahay. Pero so kaya ayan po ang ating tinola. Medyo marami pong sabaw. Ayan, nilagay ko na nga po yung manok. At saka yan na nga po, nilagay ko na rin po yung dahon ng sili dahil luto na po ang ating tinolang manok. Ayan na nga po, kain na po tayo, mga mare. At ito nga po kinahapunan, ito po ang ating merienda. Eh, nagpabili po ako ng malagkit dahil gagawa nga po ako ng champurado. Siyempre, ito po yung Ricoa. Hinalo ko nga po pala dyan yung asukal na para hindi po sila magdikit-dikit sa loob. Ayan. So, halo-haluin lang po natin bago po natin ilagay sa kawali. At pagkatapos, ilagay na nga po natin sa kawali. At ayan na nga po ang ating champurado. Dahil medyo maulan-ulan po ngayon, kaya dapat tama po ito talagang champurado na ating pangmerienda. Ayan na nga po, at kain na po tayo, mga mare. Maraming maraming salamat po, Lord, sa mga biyaya. Ayan, napakasarap po niya. Hindi ko po nilagyan ng gatas kasi minsan ayoko po talaga ng gatas. Gusto ko lang po plain lang po sa champurado. Tara po, mga mare, kain na po tayo.